Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi.
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okay, una ay pili nuts. Pili lang ng isa sa aking mga sasabihin. Ano ito ah? Katangian ng mga kandidato. Okay.
Yan.
Sikat o scholar?
Alright. Number one scholar eh. Sa survey po namin, Senate President educated, sagot ng respondent, number one attribute. So scholar din po.
Okay, malumanay o agresibo?
Yan. Okay. Yan. Martin, ang iyong signal. Ang iyong signal ay malumanay.
Hello? Ayan, go.
Oh, malumanay o agresibo?
Malumanay?
Agresibo, agresibo.
Okay, malawak ang karanasan o malawak ang kaisipan?
Yan.
Malawak ang kaisipan.
Okay,
Yan.
Malawak ang kaisipan.
metikuloso o
Sige.
Metikuloso o mapursige sa trabaho?
Mapursige sa trabaho.
Yan.
Okay, walang kinikilingan o walang pinoprotektahan?
Yan.
<laughs> Pagparehas lang po yan. Walang kinikilingan po.
<laughs> Okay, in the service of the Filipino o alagang kapatid?
Yan. Kala mo GMA lang, ha? Oh.
Filipino, sir. Yan din po yung sagot ko po kanina.
Yan.
Okay, at huli sa Pili Nuts, Diyos ang sandigan o serbisyo publiko ang pinahahalagahan?
Yan. Oo. Oo.
God above first. So, Diyos ang sandigan po.
Yan.
Yan. Okay, oh, go Michael.
Yan. <laughs> Very good. Okay, ako naman, charot, hindi totoo. True lalo, totoo, ha? Okay, unang tanong, naniniwala ka ba sa kasabihang you deserve the government that you elect?
I do.
Charot o true lalo? Talaga intermittent din siya, eh. Oo.
Oh, go, ayan.
Ano, Martin?
Yan. <laughs>
Ayan.
Ayan. Charot o Trulalo?
Charot o true lalo?
Sorry, sorry po, Sir Michael. Hindi na signal.
Ayan, sumihina.
<laughs>
O, ano nga? Ano sagot mo? Do you deserve the government that you elect?
Hindi yata niya narinig, natuluyan na.
Yan po.
Oh. Maraming umaagaw ng signal ni Martin.
Ay naku, alam mo ano, Martin, nandiyan ka pa ba?
Hindi, kasi
Ang hirap
Sayang.
dalawa lang naman eh.
eh.
Martin, oh. Do you deserve the government that you elect?
Yan po.
Charot o true lalo?
True Lalo, true Lalo.
True lalo, oh. Minsan ba, napapakamot ka rin ng ulo kung bakit pinipili ng ilang tao ang ilang kandidato na hindi karapat-dapat man lang tumakbo?
True Lalo po.
True lalo. Ikatlong tanong, minsan ba natanong ka na mismo o kakilala mo o kakilala ng kakilala mo sa isang political survey na hindi tangere, ha?
Ano?
Oo.
Binabasa talaga niya eh. Oh.
Oo.
Ano, natanong ka na ba sa survey na hindi Tangere, ha? Oh, ano?
Charot, charot, charot. Hindi ko pa na-experience.
Charot, okay.
Pero ngayon, nagki-census na po sila.
<laughs>
Baka
Oh, huling tanong.
Ang
Ito hindi natin na pag-usapan, pero pag-usapan natin ito sa lahat ng mga survey firms, sa mga i-guest natin. Darating ba ang panahon, Martin, sa tingin mo, na hindi nakakailanganin ng mga actual survey, kundi AI na lang mula sa bawat gumagamit ng smartphone kung sino ang nais nilang mga kandidato na may pagkapanalo? Di ba? Algorithm na lang yan, titingnan natin. Kasi kanya collect yung data natin eh.
Ako, ano dito, charot for now.
Tingin mo darating? Charot for now.
Okey, oh, sige.
Sige. Okay, thank you, Martin!
<laughs> Sagot naman. <chuckles>
Kasi, so,
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.